Batang Aeta, kayang makipagsabayan kay Rihanna.
May kakaibang gimmick ang isang batang Aeta para makabenta siya ng plauta. Kumakanta siya ala Rihanna at Mariah Carey. Dahil sa kanyang talento, unti-unti na siyang sumisikat ngayon. Nakatutok si Jessica Soho.
Ang batang Aeta na si Arjohn, nililibot ang Clark Air Base sa Pampanga upang magtinda ng flute o plauta. Pero may kakaibang gimmick siya para makatawag pansin. Ang kanyang boses ala Rihanna
Trying to apologize,
at Mariah Carey.
No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause I'll always be my baby. Do-do-do.
May nag-upload na sa internet ng video ni Arjohn at libo-libo na ang hits o nakapanood nito. Sa bahay madalas mag-practice si Arjohn, kung saan ang kanyang audience, ang kanyang mga kamag-anak at kapitbahay.
Ano yung pangarap mo talaga sa buhay?
Singer. Singer po.
Nito lamang Sabado, feature sa programang Kapuso Mo Jessica Soho si Arjohn at tila raw sa isang iglap na bago ang buhay niya at ng kanyang pamilya. Ilang TV shows na raw sa iba't ibang mga channel ang agad na nakipag-ugnayan sa kanila.
Balik ko po dito, pinalakpakan po ako. Tapos daw po sabi nung barangay po, barangay na captain na daw magaling daw po ako.
Papasalamat po ako sa GMA. Kahit papano, marami po nakadiscover sa anak ko.
Salamat sa mga nagsulat sa akin sa YouTube na magaling po ako. Pagbutihan ko pa po, tsaka magpo-practice pa po ako lalo, tsaka sana makatapos po ang pag-aaral.
A star is born, ika nga. At sana magtuloy-tuloy pa ang pagkinang ng kanyang bituin. Ako po si Jessica Soho, nakatutok.
Na siyang nanalo sa Talentadong Pinoy last year at ngayon, YouTube sensation na siya. Laila Chikadora, ikwento mo.
5 araw pa lang mula nang ma-upload sa YouTube, mahigit 500,000 na ang nakukuhang hits ng video ng kumakantang batang ito. Gawa raw ito ng tatlong naging customer ni Arjohn Gilbert sa Pampanga. Dahil natuwa sa binebenta niyang 20 pesos na wooden flute, inalok nila si Arjohn ng 100 piso basta ang kapalit, ang kanyang pagkanta.
Nagpapasalamat po ko sa kanila po. Kung hindi po dahil sa kanila, di po ako na-discover.
Bukod sa pagkanta, talent din pala ni Arjohn ang tumugtog at gumiling.
Kaya bukod sa imbitasyon para sa TV guesting sa abroad, may isang American recording label din ang pinipilit siyang pumirma ng kontrata. At may special appearance pa siya, pati ang kapatid niyang bunso sa isang music video ni apl.de.ap ng Black Eyed Peas. Kaya naman si Arjohn, proud na proud sa kulay ng balat na kanyang sinusuot.
Lahat po ng tao ng mga Aeta, sinasabi po kasi wala pong pinag-aaralan. Pero kahit na ganun po, marunong, meron po silang talento at saka pinagmamalaki ko po yung katutubong Aeta.
At yan ang latest aksyon sa World Wide Web. Laila Chikadora, News 5.
Po, kuya.
Game, game.
Hi, my name is Arjohn gilbert. I'm from Marcos Village, Mabalacat, Pampanga. I'm singing the Justin Bieber, The Baby. Tum, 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 oh, ah. Tum, tum, oh, ah. Tum, tum, oh, ah, oh, oh, oh. You know you love me, I know you care. Just shout and never, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and it will never, ever, ever be apart. Are we an item? Got we play?
Ha, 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 ha? Ha?
We're just friends, but I
Iba naman, iba naman, iba naman, iba naman.
when I see your face, oh.
Hindi, iba naman.
And not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are.
Yes. Yeah.
Let's go to the village in yo. Let's go to the chipmunks, yo. Shining like a melody in my end, that I keep rock, let me sing na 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 every day like my iPod, I could replay, replay.
Buddy, you heard it first here.
This the next song by Mariah Carey and Ne-Yo, The Angels Cry. We were so good together, how come we could not better? This storm is good to better ways do we say goodbye?
Alright.
Lightning don't strike the same place twice. When you and I
Okay. Yeah!
feel the angels cry.
Alright. Okay.
Love the gift.
Okay. Woo!
Tipong